Welcome po sa aking YouTube channel. Sa mga hindi pa po nagsusubscribe, please click the subscribe button po at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update po tayo sa mga new upload videos. Ayan, today po ay Thursday and tomorrow is off day. Kaya magluluto po tayo ng ginisang munggo. Ang ating mga sangkap, syempre po ang ating pinalambot po na munggo. Andyan po ang ating bawang, sibuyas, luya, kamatis at sili. Nandyan din po ang ating manok at ang ating talong. Andyan din po ang ating Magic Sarap, ang ating patis at ang ating sotanghon. Yan po ang ating mga sangkap sa ating lulutuing ginisang munggo. Ayan na po, inuna ko po ang ating manok. Ayan, ipiprito muna natin. Igigisa lang po natin para maluto po ang ating manok. Ayan na po. Piniprito lang po natin ang ating manok. Ayan. Ayan na po, nagbabrown na din ang ating mga manok. Ayan. Pwede ko na pong ilagay ang ating bawang, sibuyas at ang ating luya. Ayan na po, nailagay ko na rin po ang ating sibuyas at ang ating luya at ang ating bawang. Ayan, gigisa natin together with our chicken po para maluto pa po ang ating manok. Ayan. At yan na po, ginigisa na po natin siya sa patis. Ayan po, ang ating bawang, sibuyas, at ang ating luya kasama ng ating manok. Ayan, ginigisa po natin siya sa patis. Isusunod ko na po dito ang ating kamatis. Ayan na po, nilagay ko na rin ang ating kamatis. Ayan. Gisa-gisa lang po natin. At isusunod ko na po ang ating munggo. Ayan na po, nilagay ko na po ang ating munggo. Nilagyan ko po ng tubig. Ayan, dinagdagan natin ng tubig po. Ayan. Pakuluan lang po natin. Ayan na po, kumukulo na. Ilalagay ko naman po ang ating talong at ang ating sili.
Ayan na po, nilagay ko na ang ating talong at nilagay ko rin ang ating sili. Ayan. Lutuin lang natin to. At ilalagay ko din ang ating sotanghon po. Lalagyan ko siya ng sotanghon. Ayan na po, natemplahan ko na. Nilagyan ko ng Magic Sarap. Ayan, okay naman po ang lasa. Nilagay ko na rin po ang ating sotanghon. Andyan na po silang lahat. Ayan, lutuin ko lang po ang ating talong at ang ating sotanghon. Ayan, at pwede na po tayong kumain. Ayan. Ayan na po ang ating finished product po. Ang ating ginisang munggo with sotanghon. Ayan po. Siyempre, may manok din po yan. Maraming salamat po.